Kahit ako ay bata, walang malay sa buhay at pamumuhay.
Myro!
Myro, Myro, gising na. Nandito na tayo.
Oh, Dipolog na, Dipolog na, abot na mo.
Nay, ang ganda naman po dito.
Ah, oo, maganda talaga dito sa Dipolog, nak. Tsaka matiwasay, tahimik ang buhay, pero mabagal ang oras dito. Dito na kami lumaki ng Tito Arnel mo.
Talaga po, Nay?
Oo.
Excited na ako makilala si Tito Arnel. Pero Nay, malapit lang po ba yung school ko dito?
Oo, malapit lang. Madadaanan natin yun pag pupunta tayo doon sa bahay ng lola mo.
Nay, sana naman magkaroon ako ng maraming kaibigan.
Nak, sigurado ako magkakaroon ka ng maraming kaibigan. Mabait ka naman, di ba? Tsaka, lagi mo lang sundin yung mga binibilin ko sa'yo. At lagi mo pipiliin ang mga magiging kaibigan mo, okay?
Pero Nay, kailangan mo pa pa talagang umalis?
Nak, ganito na lang ha. Pag-uusapan natin yan pagdating natin doon sa bahay ng Tito Arnel mo. Sa ngayon, gusto mo bang kumain muna tayo?
Gusto ko ng scrambled egg.
Sige, tara!
Good morning, ma'am.
Na si Sir Arnel.
Yes po, ma'am. Tatawagin ko lang po.
Ayan, good.
Sir Arnel, excuse me po, may naghahanap po raw sa inyo.
Di ba sabi ko, habang may shoot, wala mo nang papapasukin na ibang client.
Kapatid niyo raw po.
Isa na lang po, ma'am. Tingin po dito sa camera. Ulit po. 1, 2, 3. Oh, napauwi kayo rito. Anong meron? May problema ba?
Grabe naman yung bungad mo sa amin, kuya. Hindi mo man lang ba kami na-miss ni Myro?
Di naman sa ganun. Huling uwi niyo kasi rito, yung namatay ang asawa mo. Kaya naman, siguro naalala mo lang ako pag may problema ka.
Sobra ka naman, kuya. Hindi. Kasi may papakiusap lang sana, kuya eh. Kung maaari, dito na muna kami tutuloy ni Myro habang inaasikaso ko yung mga papeles ko.
Di ka man lang tumawag. May social media naman. Sinurpresa mo naman ako. Akala ko, VIP client yung dumating.
Di na ako tumawag, kuya. Baka kasi tanggihan mo yung pakiusap ko sa'yo eh. Alam mo naman na ikaw lang yung malalapitan ko, kuya. Eh, simula nung nawala yung mga magulang natin, tayo na lang yung magkakamag-anak.
Ano ba yung sinabi mo kanina na papeles? Para saan yon?
Sa Taiwan sana, kuya. Lumalaki na kasi si Myro, kuya. Hindi na sumasapat yung kinikita ko sa pangangailangan ng mag-ina. Alam mo naman na simula nung nawala si Jim, mag-isa na lang akong naghahanap buhay. Kaya nga, umuwi ako dito eh. Wala naman akong mapapag-iwanang iba, kundi ikaw lang.
Ano namang alam ko sa pag-aalaga ng bata?
Hindi ka naman magtitimpla ng gatas, kuya. Tsaka, maglalabindalawa naman si Myro. Malaki na si Myro, kuya. May isip na yan. Tsaka, makakatulong din siya sa mga gawaing bahay.
Dito na kayo eh. May magagawa pa ba ako?
Salamat talaga, kuya, ha? Alam mo, hindi ka talaga magkakaproblema kay Myro. Mabait na bata talaga yan. Tsaka, nag-iisa ka lang dito sa bahay, di ba? Mas mabuti na yun. May makakasama ka. Ay, kuya, teka muna ha. Sasagutin ko lang to ha.
Oh, Myro! Anong ginagawa mo dyan? Halika nga dito. Huwag mong pakikialaman yung mga alaga ko ha. Magpapakabait ka dito ha. Naintindihan mo?
Opo, Tito. Nay, kailan po bang alis niyo?
May inaasikaso pa akong papeles, anak. Kaya siguro masasamahan pa kita ng kaunti pang panahon. Di ba sa susunod na linggo na yung pasukan mo?
Opo, Nay.
O, pupunta tayo bukas sa school, ha? Para aasikasuhin natin yung transfer mo.
Pero Nay, natatakot ako kay Tito Arnel.
Bakit naman?
Parang ayaw niya sa akin eh.
Hindi ah. Mabait naman yung Tito Arnel mo. Marami lang talaga siyang iniisip kaya hindi siya masyadong nagsasalita.
Pero pag aalis ka, Nay, paano na yung tungkulin ko? Sino maghahatid sa akin sa kapilya?
Huwag mo nang alalahanin yon. Kasi malapit naman dito yung bahay ng katiwala natin. Tsaka pinsan ko rin yon, nakiusap na ako sa kanya na puntahan ka dito sa tuwing araw ng pagsamba. Tsaka huwag mo lang kalilimutan yung mga ibinilin ko sa'yo, ha? Lagi mong tandaan na huwag mong iiwan yung pagsamba. Tsaka lagi kang manalangin sa Ama, ha?
Opo, Nay.
Haling ka dito, payakap mong nanay. Anak, Myro, basta huwag mo kalimutan yung mga sinabi ko sa'yo, ha? At higit sa lahat, huwag pabayaan ang pagsamba.
Huwag pabayaan ang pagsamba. Nay, huwag kang mag-alala. Naintindihan ko po. Basta, tumawag ka ng madalas ha.
Promise, tatawag ang nanay, anak.
Tama na yan, Hazel! Mahuli ka na sa flight mo. Myro, pumasok ka na doon sa bahay. I-lock mo yung pintuan at babalik din ako kaagad. Fajardo birthday, May 23. Hosol nuptial, May 24.
Oh, Hazel, napatawag ka.
Gusto ko lang sanang kumustahin si Myro, kuya.
Myro!
Po?
Tumawag nanay mo.
Nay, kamusta ka na po? Namimiss na kita.
Okay lang ang nanay, anak. Namimiss na din kita ng sobra, anak.
Uuwi ka na ba po, Nay?
Kunting panahon na lang. Magpapakabait ka.
Opo, Nay.
At pag-igihan mo ang pag-aaral, ha? Siya nga pala, malapit na ang oras ng pagsamba, oh. Maghanda ka na, anak.
Opo. Sige, Nay. Tumawag ka ulit, ha? I love you po. Ingat ka palagi, Nay. Tito, phone mo po.
Myro?
Po?
Linisin mo nga yung sasakyan.
Opo. Pero, opo, pwede na lang po ba pagkatapos na lang po ng pagsamba?
Ano?
Mahuhuli na po kasi ako eh.
Siguraduhin mo lang ha, pagka-uwi mo dito, malinis na yan. Samba-samba. Buti sana kung mapakikinabangan natin yan.
Tito, umaasa po ako na mapag-isipan mo po napaka-importante ng pagsamba sa buhay natin. Bilin po ng nanay, huwag pababayaan ang pagsamba dahil yun ang utos ng Diyos.
Huwag mo ako pinangangaralan ha. Di ko kailangan ang kawirduhan yung mag-ina. Makaalis na nga.
Please read this. Okay, very good. Now, who can tell me the different types of magnets?
Ma'am,
Milo.
the different types of magnets are ring, horseshoe, rectangular, and bar magnets.
Okay, very good. Okay, class dismissed.
Anong baon mo? Ah, walang ulam.
Uy, tara, punta tayo sa gym. Baka mahuli pa tayo.
Sige, sige, mauna na kayo.
O Myro, hindi ka ba pupunta sa gym? Nagpa-practice na ang lahat para sa Christmas caroling.
Ah, Christmas caroling. Hindi kasi yan pwede sa amin eh. Ipinagbawal kasi yan ng Diyos.
Anong bawal? Sabi nga ni Mami, yan ang pinakaimportanteng araw ng buong taon dahil diyan nagmamahalan at nagbibigayan.
Oo nga't masaya pero hindi kasi yan ipinag-utos ng Diyos at turo yan ng aking mga magulang. Yung pagbibigayan at pagmamahalan, pwede naman natin yan gawin araw-araw.
O sige, mauna na ako sa'yo, Myro.
Alam ko sa'yo galing yung ulam na dinala mo sa akin noon. Thank you, Myro, ah.
Ah, walang anuman.
Good afternoon, sir.
Ma'am, kunin ko lang po sana yung card ni Myro.
Kaano-ano niyo po si Myro, sir?
Ako po yung tito niya, ma'am.
Ah, okay po. Upo po muna kayo, sir. Hahanapin ko lang yung card ni Myro sa
Ma'am, kumusta naman po si Myro dito?
Naku, walang problema si Myro dito sa eskwelahan na to.
Mhm.
Napakabait at napakatalinong bata. Hanga nga po ako sa inyo dahil napalaki niyong ganyan yung batang yan.
Mm. Ganun po talaga kami sa bahay, ma'am. Lumaking disiplinado at magalang po si Myro.
Ah, kaya pala. Pero sir, not to pry po ha. Napapansin ko po kasi na matamlay si Myro these past few days. May problema po ba kayo sa bahay niyo?
Wala naman po. Siguro ay namiss niya lang po yung nanay niya. Myro is under my care po. Tutok po ako sa batang yan.
So tamang-tama po pala, sir. May family day kami bukas at we'll be having lots of activities na siguradong mag-e-enjoy po kayo.
Mhm.
Aabangan ko po yung pagdating ni sir, ha. I'm sure Myro will be very happy.
Ah, sige po, ma'am. Susubukan ko po. Thank you very much po.
Sige po.
Mauna na po kami.
Sige po.
We welcome you all to our Family Day celebration. Just sit back and relax as we go further to our program today. Thank you.
Iglesia ni Cristo, matatamo ng tao ang tunay at sakdal na pag-ibig ng Diyos at ni Kristo.
And for our next game! Oh, Myro, sumali ka na doon para mas marami, mas masaya.
Di pa po kasi dumating yung tito ko. Mamaya na lang po.
O sige, mamaya na lang ha.
Oh, ano na, Myro? Ba't hindi ka pa umuwi?
Hintayin ko na muna si tito ko po. Baka darating yun ngayon.
Nako, anong oras na? Sumabay ka na lang sa amin.
Sigurado po kayo? Baka magalit po ang tito ko.
Walang problema yon. Ako nang bahala sa tito mo. Tara na, huwag ka nang mahiya.
Hello, this is Arnel Photo Concept. Ano pong may paglilingkod namin?
Boss, si Zack ito eh, may problema tayo eh.
Oh, Zack. Anong problema mo?
Boss, nakurap lahat ng laman ng memory card.
Ano? Ano nangyari yun?
Hindi ko na ma-retrieve lahat ng shots natin kahapon sa prenup.
Pati ba naman yung pinaka-importante pang sinira nyo?
Eh, boss, pasensya na po. Pero magdedemanda daw po yung mag-couple. Hinihingi po yung refund sa damages.
Teka, magkano naman hinihingi nila?
Boss, sad to say, nakapag-down na sila ng 250,000. Tsaka boss, ito ang problema natin. Naipost na sa social media yung nangyari.
Hello, sir. Joshua Crisostomo, Delete Photos? No, sir. Wala pong ganon. Sige po, sir. Thank you po. Hindi po, sir.
Hello po, tito.
Tito, kape muna kayo. Tito, may problema po ba? Tito, alam mo sa school, magsasarado na raw yung studio mo kasi hindi ka raw magaling. Ang sabi ko naman po, Tito, ang galing kaya ng tito ko. Hindi ako naniniwala, Tito. Ang galing kaya ng mga...
Tumahimik ka! Umalis ka na! Hindi kita kailangan! Isa ka pang problema eh.
Sorry po, Tito. Sorry po. Gusto ko lang naman po makatulong.
Makatulong? Saan? Alam mo bang nakakairita ka na? Ewan ko ba kung bakit pa kita pinagtsatsagaan? Wala ka namang silbi! Sarili mo lang iniisip mo, Myro. Puro ka kapilya, puro ka pagsamba. Ni minsan, hindi nga tayo napakain ng mga yan.
Bakit po bang parang kasalanan ko, Tito? Alam kong naman po na mahirap maintindihan ang ginagawa namin bilang iglesia, pero hindi ko naman po rin pinapabayaan ang mga responsibilidad ko sa labas, lalong-lalo na dito sa bahay.
Aba, nangangatwiran ka pa. Siguraduhin mong kaya mo nang buhayin ang sarili mo. Marami ka pang kakaining bigas.
Ano sa'yo, sir?
Pabili nga ng Yose, yung pula.
Pre! Hoy! Pre, tagal ka Iba yung, ikaw yung may studio?
Pasindi pare.
Yung Arnel Concept yata yun? Balita ko, nagsara ka na. Gano'n, nagsara? Wala ka kasing kwenta.
Hoy!
Wala ko. Wala ko.
Sino ba kayo?
Tito?
Hindi ko naman kayo kilala.
Bakit palang kape? Palang kape? Lulak bakwa! Tama na!
Pasensya na po. Tama na po. Tama na po.
Tama, tama.
Pasalamat ka, may bata ha. May araw ka rin sa akin.
Tito, Tito. Uwi na po tayo. Tito, uwi na po tayo.
Bitawan mo nga ako! Huwag mo akong pakialaman!
Tito, Tito.
Myro!
May masamang nangyari, Hazel. Ma'am. Kumusta po yung pamangkin ko sa loob? Pwede ko po ba siya makita?
Bawal pa pong pumasok sa loob, sir. Ginagawa namin ang lahat ng aming makakaya. Excuse me po.
Sige, salamat po, ma'am. Sige po.
Dear Tito, maraming salamat po sa pagtanggap at pag-aalaga sa akin. Kahit wala si nanay, nararamdaman ko pa rin na may pamilya ako. Malaking bagay na po sa akin na pinatuloy mo ako sa bahay mo. Sana balang araw magkaroon tayo ng pagkakataon na magka-bonding. Sobrang saya ko. Ang bait mo pala. Tama si nanay na sobrang saya mong kasama. Nararamdaman ko ulit ang magkaroon ng tatay. Sana palagi tayong ganito. I love you po. Tito, ano po nangyari?
Myro, salamat naman at nagising ka na.
Aray, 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 aray.
Kumusta? Bakit? Ano bang masakit? Gusto mo tawagin ko yung nurse? Ha?
Hindi, okay lang.
Ha?
Natamaan mo lang yung sugat ko.
Ah. Sige, sorry. Ano, kumusta ang pakiramdam mo?
Okay lang po ako. Tito, sorry ah. Nakakaabala po ako sa'yo.
Myro, ako dapat ang humingi ng pasensya sa'yo. Masyado kasing mainitin ang ulo ko eh.
Alam niyo po ba, Tito? Sa tuwing pinagsasabihan niyo po ako, mas natutuwa ako kaysa hindi tayo nagkakausap.
Ha? Bakit man?
Eh kasi, Tito, ang tahimik ng bahay. Wala akong kalaro. Mabuti na po yung pinagsasabihan niyo ako. Sa ganung paraan, nakakausap pa rin tayo kahit saglit lang.
Hindi, Myro. Mali nga ako doon eh. Sige lang. Babawi ako sa'yo at magpapakabait ako sa'yo. Magpapagaling ka muna ha. Bigyan mo ako ng isa. Oh, Myro! May good news ako sa'yo. Nakausap ko na yung doktor mo. Alam mo ba kung ano sinabi niya? Kakauwi na tayo bukas.
Talaga ba po?
Oo!
Yes! Excited na ako makatupad ulit ng tungkulin.
Pero bago yan, inumin mo muna ang gamot mo.
Nay!
Myro! Anak! Ano bang nangyari sa'yo, ha?
Huwag ka na pong mag-alala, Nay. Okay lang naman po ako. Huwag ka na pong magalit kay Tito Arnel. Magaling naman po ako. Nakalipat na kami ng kwarto, Nay, kasi sabi ng doktor, makakauwi na daw kami bukas.
Ganun ba? Salamat sa Diyos at okay ka lang, anak.
Nay, nanalangin talaga ako sa Ama, gaya ng bilin mo sa akin, kaya hindi niya ako pinapabayaan.
Kuya, salamat talaga sa pag-aalaga mo kay Myro, kuya.
Walang anuman yun, Hazel. Hindi mahirap alagaan si Myro. Naturuan niyong mabuti ang bata. Napakamatulungin niya. Mabait
Thank you, Myro, ah.
at disiplinado. Hindi ako nahirapan sa kanya sa pag-aalaga. Ang totoo, siya nga ang nahirapan dahil sa pagiging malamig ko sa kanya. Nung una, hindi ko maramdaman na pamangkin ko siya dahil alam mo naman, tutol ako na magkatuluyan kayo ni Jim. Pero kahit naging malamig ako sa kanya, sinuklian niya iyon ng kabutihan. Alam mo ang isang bagay na hinangaan ko sa kanya ay ang mga panahong hinahadlangan ko siyang sumamba. Nagpupumilit pa rin siya na tumupad ng tungkulin niya. Hindi siya nagpabaya.
Ang drama natin dito. Mabuti pa, bibili na lang ako ng pagkain. Myro, ano ba gusto mong pagkain?
Yung paborito ko!
Scrambled egg!
Scrambled egg! <laughs> Sige, bibili ako ha.
<laughs>
Magantay kayo dito.
Sige kuya, salamat kuya. Myro, halika nga rito. Namimiss ka talaga ng nanay.
3 taon na ang nakalipas. Parang kailan lang noong kami ay lumipat dito sa Dipolog.
Myro! Hazel!
Maraming pagsubok ang aming pinagdaanan.
Anong oras na?
Pero salamat sa Ama, hindi niya kami pinabayaan.
Ang tagal. Halika na! Oh, hindi ka pa tapos. Kanina ka pa. Kanina pa ako nag-antay dun sa labas.
Okay na ba kayo?
Okay na ako. Isa ka pa, ang tagal mo magbihis eh. Kanina pa ako nag-antay dun sa labas.
Pasensya na po.
Oh, ba't ngingiti-ngiti ka pa?
Ang gwapo mo kasi, Tito eh, para kang attorney.
Oo.
Ang saya ko na, Tito eh, kasi magkasama na tayo sa pagsamba.
Oo nga kuya. Talaga pinangarap ko to eh na magkasama tayo sa pagsamba.
Ako nga dapat magpasalamat sa inyo eh. Dahil kay Myro. Nakilala kong lubusan ang ama.
Kahit ako ay bata, mamamalagi ako sa kahalalan. Kahit ako ay bata, mananatili ako sa paggawa ng mabuti at nakasisiya sa ating Panginoong Diyos.
Lamang
Batang Iglesia ni Cristo na maglilingkod sa ating Ama.
sa mundo, lamang malay sa buhay na ito, pag-asa ay buong buo, di panghihinaan ng loob.
Pangako na dadalhin ko lahat ng itinurong gabay sa aking pagtanda.
Sa tulong ng Ama, lahat makakaya kahit bata pa, naninindigan na, hindi hadlang ang pagiging bata, itaguyod ang pagkahirap, anuman ang maranasan. Bata pa lamang nangiminulat na sa katotohanan at hindi nagkulang sa mga pangarap upang